Aquarius, tinatawagan ka ng uniberso sa sandaling ito. Nakatayo ka sa isang sangandaan sa iyong buhay, at bawat desisyon mo ay huhubog sa iyong hinaharap. Ngayong gabi, bumubulong ang iyong puso ng mga lihim na matagal nang kinatatakutan ng iyong isip na marinig. Paano kung ang isang desisyon lang ay makakapagbukas ng kaligayahan, pag-ibig, o kasaganaan na hindi mo inakala na posible? Paano kung ang mga senyales na nakikita mo, ang mga panaginip, kumikislap na ilaw, o paulit-ulit na numero, ay mga mensaheng nakalaan lamang para sa iyo? Huwag mag-scroll palayo. Panoorin ang video hanggang sa dulo dahil maaari nitong baguhin ang takbo ng iyong buhay magpakailanman. Maligayang pagdating, Aquarius. Kung naramdaman mo kamakailan ang tahimik na paghila sa iyong puso, hindi mo ito ini-imagine lang. Hinihiling sa iyo ng buhay na huminto sandali, makinig, at mapansin ang mga palatandaan sa paligid mo. Ang kumikislap na ilaw ng kandila, biglang simoy ng hangin, o kahit ang panaginip na paulit-ulit, ito ang mga bulong mula sa uniberso na gumagabay sa iyo patungo sa iyong landas. Ngayong gabi, nakatayo ka sa isang sangandaan, at ang desisyon na gagawin mo ay aalingawngaw sa iyong hinaharap sa mga paraang hindi mo pa nakikita. Magtiwala ka na alam na ng iyong puso ang sagot, kahit na ang iyong isip ay nalilito sa pag-aalinlangan. Ang sandaling ito ay banal, isang pagkakataon upang maging kaayon ng iyong tadhana, at lumakad pasulong ng may kaliwanagan, tapang, at pananampalataya. Manatili ka sa akin, dahil ang gabay na matatanggap mo ngayong gabi ay maaaring magbigay liwanag sa isang landas na hindi mo inakala na posible. Emosyonal na pagtuklas. Aquarius, napansin mo ba kung paano naging mas mabigat ang iyong puso kamakailan? Ang tahimik na paghila na iyon, na ginising ka sa kalagitnaan ng gabi, ay hindi lamang pansamantalang pakiramdam. Ito ay ang uniberso na umaabot sa iyo, bumubulong na may isang malaking desisyon na naghihintay, isang desisyong huhubog sa iyong buhay sa paraang hindi mo pa maiisip. Marahil ay nanatili kang nakatayo lamang, natatakot na magkamali, nararamdaman ang bigat ng inaasahan mula sa pamilya, trabaho, o kahit sa iyong sarili. Ngunit sa kaibuturan, sinusubukan ng iyong puso na gabayan ka, nagpapadala ng mga banayad na palatandaan na maaaring napapansin mo lamang. Maaaring nakaranas ka ng mga panaginip na paulit-ulit, o marahil ay nararamdaman mo ang kakaibang enerhiya tuwing pumapasok ka sa isang tiyak na lugar. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga paulit-ulit na panaginip at pakiramdam ay madalas na mensahe mula sa mga espiritu o mismong uniberso. Hindi sila basta-basta, dala nila ang karunungan na kailangan mo upang gumawa ng desisyon ng malinaw at may tapang. Kahit ang maliliit na pangyayari, tulad ng kumikislap na kandila bago mo ipahayag ang iyong katotohanan, o ang biglang bulong ng hangin habang nagmumuni-muni, ay mga senyales na inilaan upang gabayan ang iyong mga hakbang. Maraming Aquarius ang nahahati sa pagitan ng isip at puso. Maaaring iniisip mo ang mga opsyon, pinag-iisipan kung ano ang ligtas kumpara sa kung ano ang tama sa pakiramdam. Maaaring nagtanong ka sa sarili mo, magsisisi ba ako? Paano kung mabigo?
Paano kung mawalan ako ng pag-ibig o seguridad? Ang mga tanong na ito ay normal at ipinapakita nila na maingat ang iyong isip, sinusubukang protektahan ka. Ngunit alam na ng iyong puso ang sagot. Ang landas na pakiramdam mo ay kaayon, kahit pa ito ay tila hindi tiyak, ay madalas ang magdadala ng pinakamaraming katuparan, kapayapaan, at paglago. Balikan mo ang mga sandali kung kailan tunay mong naramdaman ang buhay. Ito ba ay nang sundin mo ang mga patakaran o nang nagtiwala ka sa iyong intuisyon? Ang sagot ay naglalantad ng marami tungkol sa iyong panloob na gabay. Ang karunungang Pilipino ay madalas na nagpapaalala na ang puso ay hindi lamang pinagmumulan ng emosyon, ito ay isang gabay, isang banal na kompas na makakapamuno sa gitna ng kawalang katiyakan kapag ang isip ay hindi makaalam. Aquarius, ito ang iyong panahon upang makinig ng mabuti, pahalagahan ang tinig na nasa loob mo, kahit pa ito ay banayad at mahinahon. Maaaring maramdaman mo ang takot na dahan-dahang pumapasok at ayos lang iyon. Madalas lumilitaw ang takot sa hangganan ng pagbabago na nagbababala na may mahalagang bagay na malapit nang mangyari. Sa mga sandaling ito, karaniwan ang mag-atubili, humingi ng katiyakan mula sa iba, o kahit ipagpaliban ang desisyon magpakailanman. Ngunit matyaga ang uniberso, hinihintay ka nitong lumakad ng may pananampalataya at intensyon. Bawat sandali ng pag-aalinlangan ay isang pagkakataon rin upang magmuni-muni, mapansin ang mga senyales na ibinigay sa iyo, at maging kaayon ng landas na tunay na ninanais ng iyong puso. Isaalang-alang ito, bawat desisyon ay may dala nitong enerhiya. Sa kulturang Pilipino, malalim ang paggalang sa ideya ng ti kapangyarihan ng damdamin. Ang iyong emosyon ay hindi lamang pakiramdam, ito ay enerhiya na humihila ng katugmang kaganapan. Kapag nahaharap ka sa isang sangandaan, ang enerhiya ng iyong puso ay maaaring maghatak ng mga oportunidad o lumikha ng mga hadlang, depende sa kung pinagkakatiwalaan mo ito o pinagdudahan. Kaya mahalaga ang emosyonal na kamalayan ngayon. Pansinin kung ano ang nararamdaman sa iyong dibdib kapag iniisip ang bawat opsyon. Alin ang nagpapagaan, nagpapalaya, at pinakakaayon sa iyong kaluluwa. Iyon ang landas na dapat mong isaalang-alang. Sa huli, Aquarius, tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Kahit na mabigat at nakalilito ang mundo, ang uniberso ay patuloy na nagpapadala ng mga banayad na paalala. Marahil ay may puting balahibo na lumitaw sa iyong daraanan, isang biglang paru-paro ang dumaan sa iyong landas, o isang pamilyar na kanta ang tumugtog sa perpektong sandali. Sa paniniwalang Pilipino, ito ay mga pahiwatig, mga senyales na inilaan upang gabayan ang iyong kaluluwa. Magtiwala sa kanila. Magtiwala sa damdaming kumikilos sa loob mo.
Ngayong gabi, magnilay sa iyong emosyon, isulat ang mga ito, at pahalagahan ang gabay na palaging naroon, tahimik na naghihintay na mapansin mo. Ang iyong puso ay patuloy na bumubulong, Aquarius. Nasa sayo na ngayon na marinig ito ng malinaw, yakapin ng buo, at gawin ang unang hakbang patungo sa landas na kaayon ng iyong kaluluwa. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang gabay ng tarot at ilalahad ang espiritual na kaalaman na magbibigay liwanag sa iyong sangandaan at magpapalakas sa iyong desisyon. Espiritual na pagbubunyag. Aquarius, ngayong na-explore mo na ang mga pag-aalab ng iyong puso, panahon na upang sumulyap ng mas malalim sa gabay na inihanda ng universo para sa iyo. Sa sangandaan na ito, inaalok ng tarot ang refleksyon ng iyong kaluluwa, isang salamin na nagpapakita hindi lamang ng iyong mga takot kundi pati na rin ng iyong potensyal, lakas, at landas na kaayon ng iyong tunay na layunin. Ipinapakita ng mga baraha ang isang paglalakbay na parehong personal at nagbabago ng buhay na hinihikayat kang magtiwala sa tinig sa loob mo higit sa lahat. Ngayong gabi, maaaring mabunot mo ang Two of Swords, isang baraha ng mga desisyon at balanse. Ito ay kumakatawan sa sandali ng pag-aalinlangan, ang paghinto bago kumilos, at ang pangangailangan na timbangin ang mga opsyon gamit ang puso kaysa sa isip lamang. Paalala sa atin ng paniniwalang Pilipino na ang puso ay isang banal na kompas, ang iyong emosyon ay may dalang espiritual na enerhiya. Tulad ng kumikislap na kandila na gumagabay sa iyo sa madilim na silid, kaya rin ang iyong puso na liwanagin ang daan sa gitna ng kalituhan. Ang barahang ito ay hindi babala ng panganib, ito ay paanyaya upang makinig sa iyong intuisyon at kilalanin ang damdaming tahimik mong itinatago. Maaaring maramdaman mo rin ang mga banayad na mensahe sa paligid mo. Marahil ay may anino na dumadaan sa bintana mo sa gabi, isang mahinang simoy ng hangin ang humaplos sa iyong mukha, o isang paulit-ulit na numero ang lumilitaw sa iyong araw. Sa kulturang Pilipino, ito ay madalas na tinuturing na pahiwatig, mga senyales mula sa universo o iyong mga ninuno na gumagabay sa iyong susunod na hakbang. Aquarius, huwag mong i-dismiss ito bilang pagkakataon lamang. Ang mga senyal na ito ay kaayon ng mensahe ng tarot, mahalaga ang iyong desisyon, at nagsimula na ang iyong puso na magsalita. Habang nagmumuni-muni ka sa sangandaan sa iyong harapan, i-visualize ang bawat landas bilang isang ilog. Ang isa ay maaaring lumitaw na mas malapad, ligtas, o pamilyar. Ang isa naman ay tila hindi tiyak, makitid, o hindi pa natatahak. Hiniling ng tarot na huminto ka at maramdaman. Alin ang ilog na humihila sa iyo ng madali? Alin ang tila kaayon ng ritmo ng iyong kaluluwa? Paalala ng baraha na ang kaliwanagan ay dumarating kapag pinatahimik mo ang isip, nakatuon sa puso, at pinagmamasdan ang mga senyales sa paligid mo. Makakatulong ang mga ritual sa Filipino upang kumonekta sa kaliwanagang ito. Ngayong gabi, isaalang-alang ang pagsindi ng puting kandila, simbolo ng kadalisayan, gabay, at proteksyon. Bulungin ang iyong intensyon ng tatlong beses, ipinapahayag kung ano talaga ang iyong ninanais mula sa desisyong ito.
Damhin ang matatag na apoy habang ini-visualize mo ang landas na kaayon ng iyong puso. Ang kandila ay nagiging tulay, nag-ugnay sa iyong pisikal na mundo sa espiritual na gabay. Maaari mo ring isulat ang iyong mga opsyon sa papel, magnilay sa bawat isa, at ilagay ito sa ilalim ng liwanag ng kandila upang anyayahan ang banal na kaliwanagan. Ipinapakita rin ng tarot ang Lover's Card, na binibigyang diin ang harmonya ng desisyon at ang kaayon ng puso at kaluluwa. Hindi lamang ito tungkol sa romantikong pag-ibig, ito ay baraha ng panloob na kaayon, layunin ng kaluluwa, at tunay na paggawa ng desisyon. Aquarius, kapag lumitaw ang Lover's Card sa isang sangandaan, hinihikayat ka nitong magtiwala na ang desisyon na magdadala ng kapayapaan sa iyong puso ay tama, kahit na ito ay tila kakaiba o hamon sa iba. Madalas turuan tayo ng karunungang Pilipino na ang gabay ng puso ay banal, ang iyong emosyon ay refleksyon ng espiritual na katotohanan, hindi kahinaan. Bigyang pansin ang mga panaginip ngayong gabi. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang paulit-ulit na panaginip ay mga mensahe mula sa uniberso, at madalas may dalang pahiwatig tungkol sa landas na nais ng iyong kaluluwa. Marahil ay napanaginipan mo ang isang pamilyar na kalye, isang puting ibon, o isang malayong tunog na tumatawag sa iyong pangalan. Ang mga panaginip na ito ay bahagi ng espiritual na pagbubunyag ng iyong tarot, kumukumpleto sa mga baraha at senyales na iyong nakikita sa araw-araw. Sama-sama, lumilikha sila ng mapa ng gabay, dahan-dahang hinihikayat ka patungo sa landas ng katuparan at paglago. Tandaan, Aquarius, hindi nagbibigay ng sagot ang tarot sa takot o pag-aalinlangan. Binibigyang liwanag nito ang mga posibilidad, oportunidad, at nakatagong katotohanan. Hiniling ng Two of Swords na huminto ka, iniimbitahan ka ng Lover's Card na magtiwala, at kinukumpirma ng mga senyales sa paligid mo na alam na ng iyong puso ang sagot. Nag-aalok ng suporta ang uniberso sa pamamagitan ng mga ritual, manifestasyon, at tahimik na gabay, hindi ka nag-iisa. Tinutulungan ka ng iyong mga ninuno, espiritu, at banal na puwersa upang makita ang hindi pa naiintindihan ng iyong isip. Sa mga susunod na araw, panatilihin ang kamalayan. Pansinin ang maliliit na senyales, tunog ng dahon na humahaplos, isang saglit na anino, isang balahibo sa iyong daraanan. Sindihan ang mga kandila kapag nag-aalinlangan. Bulungin ang mga afirmasyon. Gamitin ang tubig, bulaklak, o halamang gamot upang linisin ang iyong espasyo. Pinagkakaugnay ng mga ritual na ito ang iyong enerhiya sa mensahe ng tarot at pinapalakas ang kakayahan ng iyong puso na pumili ng may karunungan. Aquarius, ang pagbubunyag na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-unawa, ito ay tungkol sa pagdama. Kapag nakatayo ka sa sangandaan, pansinin ang landas na nagpapagaan sa iyong dibdib, nagpapatahimik sa iyong espiritu, at nagpapalakas sa iyong intuisyon. Ang tarot, Filipino pahiwatig, at iyong puso ay nagsasabi ng isang katotohanan, ang sagot ay nasa loob mo.
Ipinapakita ng mga baraha ang iyong kaluluwa, pinalalakas ng mga ritual ang iyong kaliwanagan, at ginagabay ng mga senyales ang iyong mga hakbang. Ngayong gabi, magtiwala sa iyong puso. Obserbahan, magnilay at maramdaman. Inihanda ng uniberso ang sandaling ito para sa iyo, Aquarius. Malinaw ang espiritual na pagbubunyag, ang iyong puso ang iyong kompas, at ito ang magdadala sa iyo patungo sa iyong tadhana kung hahayaan mo itong gabayan ka. Manifestasyon at gabay. Aquarius, ngayong nauunawaan mo na ang iyong emosyon at natanggap ang espiritual na gabay ng tarot, panahon na upang gumawa ng aksyon na kaayon ng iyong puso. Ang manifestasyon ay hindi lamang pagnanais, ito ay sadyang pagtutok ng iyong enerhiya upang likhain ang buhay na ninanais ng iyong puso. Ngayong gabi, ang iyong mga ritual at gawain ay magsisilbing tulay, nag-ugnay sa iyong panloob na karunungan at sa gabay ng uniberso. Magsimula sa isang simpleng ritual ng kandila. Pumili ng puting kandila, simbolo ng kaliwanagan, kadalisayan, at banal na gabay. Sindihan ito sa isang tahimik na lugar, malayo sa mga distraksyon. Habang kumikislap ang apoy, bulungin ang iyong intensyon ng tatlong beses. Magsalita ng malinaw at mula sa puso. Halimbawa, pinagkakatiwalaan ko ang aking puso na gabayan ako sa landas ng aking pinakamabuting kapalaran. Pinapahalagahan ng espiritualidad ng Pilipino ang gawaing ito, ang iyong mga salita, intensyon, at focus ay lumilikha ng vibrational na enerhiya na humihila ng tamang pagkakataon. Pagkatapos, magnilay sa iyong mga opsyon. Isulat ang bawat isa sa papel, isang desisyon sa bawat pahina. Hawakan ang bawat papel malapit sa iyong puso at ipikit ang mata. I visualize ang bawat landas ng malinaw hangga't maaari. Damhin ang enerhiya ng bawat desisyon, ang bigat, ang pananabik, ang kapayapaan. Pansinin kung alin ang mas malalim na nakaka-resonate, alin ang kaayon ng iyong kaluluwa kaysa sa isip lamang. Ito ang esensya ng desisyon na nakasentro sa puso, hindi ito tungkol sa pinakamadali o pinakaligtas, kundi kung ano ang nagdudulot ng pinakamaraming harmonya sa iyong espiritu. Isaalang-alang ang paggamit ng mga likas na elemento ng Pilipino upang palakasin ang iyong ritual. Ang tubig ay sumasagisag sa paglilinis at kaliwanagan ng damdamin. Ang mga bulaklak o dahon ay kumakatawan sa paglago at pagbabago. Ang mga halamang gamot tulad ng basil o sage ay maaaring linisin ang espasyo at ang iyong enerhiya. Habang isinasagawa ang mga gawaing ito, panatilihin ang kamalayan sa nararamdaman ng iyong puso. Madalas turuan tayo ng pamahiin ng Pilipino na kapag magaan, mainit, o malawak ang pakiramdam ng enerhiya, ito ay tanda ng kaayon. Kapag mabigat o nakakulong ang pakiramdam, maaaring babala ito na muling pag-isipan. Aquarius, kasama rin sa manifestasyon ang pasasalamat at pagpapalaya. Pagkatapos sindihan ang kandila, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang uniberso sa gabay, sa mga aral ng pag-aalinlangan, at sa kaliwanagan na paparating.
Pagkatapos, palayain ang anumang takot, pag-aalinlangan, o pagkapit sa resulta. Binibigyang diin ng espiritualidad ng Pilipino na ang sobrang pagkapit ay maaaring humadlang sa mga biyaya. Sa pagpapakawala, hinahayaan mo ang uniberso na tumugon ng malaya sa iyong intensyon. Isa pang makapangyarihang gawain ay ang meditasyong may afirmasyon. Ulitin ang mga afirmasyong kaayon ng iyong puso tulad ng "Pinagkakatiwalaan ko ang aking puso na gabayan ako patungo sa aking tadhana. Pinapalaya ko ang takot at niyayakap ang kaliwanagan. Bawat senyales at mensahe na natatanggap ko ay humahantong sa aking pinakamabuting kapalaran." Pagsamahin ito sa malalim at pantay na paghinga, ini-imagine na bawat hinga ay humihila ng banal na gabay at bawat exhale ay naglalabas ng pag-aalinlangan. Madalas ipinares ng tradisyong Pilipino ang paghinga sa visualization, na lumilikha ng espiritual na koneksyon na nagpapalakas sa manifestasyon. Ngayong gabi, bigyang pansin din ang paulit-ulit na panaginip o banayad na senyales. Tulad ng nabanggit sa part dalawa, ang mga panaginip, balahibo, paru-paro, o biglaang simoy ng hangin ay mga pahiwatig, mga clue mula sa uniberso na nagpapatunay sa iyong kaayon. Magkaroon ng journal malapit upang isulat ang anumang impresyon o panaginip pagkatapos ng ritual. Sa paglipas ng panahon, makikita mo ang mga pattern na nagpapakita kung alin ang tunay na ninanais ng iyong puso. Aquarius, ang manifestasyon ay hindi agad-agad. Nangangailangan ito ng pasensya, tiwala, at patuloy na kaayon. Bawat desisyon, bawat maliit na ritual, at bawat sandali ng pagmumuni-muni mula sa puso ay nagdaragdag ng enerhiya sa iyong ninanais na landas. Ang mga baraha ng tarot, ang mga senyales, at ang iyong emosyon ay nagtutulungan upang gabayan ang iyong hakbang, ngunit ang lakas ng iyong focus at intensyon ang magtatakda kung gaano kaliwanag ang iyong landas. Tandaan, ang uniberso ay tumutugon ng higit sa katotohanan at tapang. Ang pagpili ng landas na kaayon, kahit na ito ay hindi pamilyar o kakaiba, ay nagpapakita ng pananampalataya sa karunungan ng iyong puso. Ang mga manifestasyon na iyong hinahangad, kapayapaan, pag-ibig, kaliwanagan, at katuparan, ay susunod ng natural kapag kumilos ka ng kaayon ng iyong kaluluwa. Bago tapusin ang iyong gawain ngayong gabi, maglaan ng ilang sandali upang magpakalma. Umupo ng tahimik, ilagay ang iyong mga kamay sa puso, at i-visualize ang landas na iyong pinili. Imagine ang pagbubukas ng mga pintuan, pag-navigate sa mga hamon, at ang pagpapagaan ng iyong puso sa bawat hakbang. Pinapahalagahan ng espiritual na tradisyon ng Pilipino ang ganitong pagmumuni-muni, pinapatatag nito ang enerhiya na iyong itinuro at pinapalakas ang koneksyon mo sa banal na gabay. Aquarius, magtiwala sa prosesong ito.
Ang iyong puso ang iyong kompas, ang tarot ang iyong gabay, at ang uniberso ay tumutugon sa iyong intensyon. Ang manifestasyon ay hindi lamang tungkol sa pagbabago ng iyong kalagayan, ito ay tungkol sa kaayon sa iyong tadhana, paggawa ng inspiradong aksyon, at pagtitiwala na bawat hakbang ay naglalapit sa iyo sa layunin ng iyong kaluluwa. Ngayong gabi, isagawa ang iyong mga ritual, pahalagahan ang iyong puso, at maniwala sa kapangyarihan ng iyong desisyon. Sa pamamagitan ng pagkilos ng may kaliwanagan, pananampalataya, at intensyon, nakikibahagi ka sa paglikha ng iyong landas kasama ang uniberso. Ang sangandaan ay hindi na lugar ng takot o pag-aalinlangan, ito ay isang pintuan patungo sa iyong pinakamataas na tadhana. Aquarius, habang tinatapos mo ang gabay na ito, tandaan na ang iyong puso ay patuloy na bumubulong sa iyo. Na-explore mo na ang kaibuturan ng iyong emosyon, natanggap ang espiritual na kaalaman mula sa tarot, at isinagawa ang mga ritual upang mamanifest ang kaliwanagan at kaayon. Bawat sandali ng pagmumuni-muni, bawat kumikislap ng kandila, bawat banayad na simoy ng hangin o paulit-ulit na panaginip ay naghahanda sa iyo para sa sandaling ito, ang sandali upang buong puso mong pagkatiwalaan ang iyong puso. Ang sangandaan na iyong hinaharap ay hindi isang hamon na dapat katakutan, kundi isang pintuan patungo sa iyong tadhana. Itinuturo ng espiritualidad ng Pilipino na ang mga senyales sa buhay ay hindi nagaganap ng basta-basta. Bawat pahiwatig, bawat banayad na paghihikayat, at bawat mensahe mula sa iyong intuisyon ay maingat na inayos ng uniberso upang gabayan ka patungo sa iyong pinakamabuting kapakanan. Aquarius, ngayon ay handa ka ng kilalanin ang mga senyal na ito, pahalagahan ang mga ito, at kumilos ng may tapang. Ang iyong desisyon, na ginawa mula sa kaliwanagan at karunungan na nakasentro sa puso, ay aalinggaw lampas sa kasalukuyang landas. Huhubugin nito ang iyong mga relasyon, personal na paglago, at ang enerhiya na iyong hinahatak sa mga darating na buwan. Magtiwala na sinusuportahan ka ng uniberso, at ang mga ritual na iyong isinasagawa, pagsindi ng kandila, pagmumuni-muni, pagmamasid sa mga senyales, ay nagpapalakas ng kaayon sa pagitan ng iyong mga intensyon at iyong realidad. Maglaan ngayon ng sandali upang huminga ng malalim at maramdaman ang enerhiya sa loob mo. Ilagay ang iyong mga kamay sa puso at i-visualize ang landas na iyong pinili na unti-unting nagbubukas sa harapan mo. Damhin ang kapayapaan, kumpiyansa, at lakas na nagmumula sa pagkilos ng kaayon ng iyong kaluluwa. Paalala ng paniniwalang Pilipino, kapag iginagalang natin ang ating puso, iginagalang din natin ang gabay ng uniberso at ng ating mga ninuno. Bawat hakbang na ginagawa mo ng may pananampalataya ay nagpapalakas sa mga biyayang dumarating sa iyong buhay.
Aquarius, ang aral dito ay simple ngunit malalim: pumili gamit ang puso, magtiwala sa intuisyon, at maging kaayon ng iyong tadhana. Ang tarot, ang pahiwatig, at ang iyong panloob na karunungan ay lahat ay nagtuturo sa iisang katotohanan: may kapangyarihan ka upang matagumpay na mag-navigate sa sangandaan na ito. Kahit may pagdududa, tandaan na ipinakita na sa iyo ng iyong puso ang daan, at handa ang uniberso na suportahan ang bawat desisyon na ginawa ng tapat, may pananampalataya, at pagmamahal.